Guys, walking kami ng anak ko. Kasi, yan. Dito lang kami sa loob ng subdivision, di kami lalabas. Kasi, exercise din pag may time. Kasi, ano, di na ako nagtatrabaho. So, wala na ang exercise. Kaya, ayan, kailangan namin mag-exercise.
I barely can.
Kami ng dalawa ng anak ko.
Did I step something?
What's that?
Did I step something?
Ay, no, no. Kaya, ayan. Dito lang kami, ikot-ikot lang. <laughs> Walang magawa, guys.
That's why the rice dirt so.
Samahan nyo kami. Makimarites na rin kayo. Ay, Diyos ka Lord. Nangawit ako. Kasi wala akong ano, yung kamay lang, hawak ko lang sa camera. Hindi ko nagamit yung ano, yung pang ano sa camera, yung para hindi ka mangangawit. Kalimutan ko yung tawag nun.
Why are you breathing hard gas?
Monopod ba? Ano ba tawag nun?
Why are you breathing? Why are you breathing?
Kaya, yan. Samahan nyo kami, guys. Ayan. Ayan. Dito lang kami sa loob. Hindi kami lalabas ng subdivision. Gabi na kasi medyo, ano, ayan, nagabi na nga siya. Lagyan ko nga ng ilaw.
Yeah.
Ah, may ilaw na ba? <laughs> Ay, kaso dito sa harap, walang ilaw.
I do. My friend.
Doon lang. Sa harap, sa ano lang, dito wala ilaw. Kaya,
How can somebody post this?
hiningal na hiningal na ako sa walking namin. Pero, ayan, madilim-dilim lang.
Excuse me. You cannot see.
Sipag-sipag lang kaming mag-ano, walking.
Might be
Kailangan namin mag-walking. Ito lang kami, ito yung aming ano,
so dark. This is
dark na naman.
So yeah.
Okay time.
You cannot see.
Ikot-ikot lang kami dito. <laughs> Madilim. Madilim yung mukha ko.
Yeah, you cannot see me.
Oh, oh, oh.
Yan, dito lang kami. Yan, dito kami nakatira dyan.
Yeah, you can see because of the flashlight.
Dyan, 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 dyan.
And they might think that this house,
<laughs> Yes.
you didn't actually show it.
<sighs> Guys. Yan na. May ilaw na naman. <laughs> Nag-ano lang muna kami ngayon. Walking lang muna kasi pa ako nakakagawa ng video. So,
Yeah, except you didn't record anything.
yan. Say hi, baby.
Hello.
<laughs>
What? My eyes. It's just straight up bright light also.
Don't be shy.
Hello.
Guys. Bye-bye, guys. Thank you.
Hey! Hey, also. Hello, bye.
Bye-bye daw siya.
Okay.
See.
No, this one. Bye-bye. Hey, bye-bye. See you.